Alam mo, what I heard is si Xian, kahit anong bashing, anong mga intriga pang gawin ng iba, di ba?
Tito?
Binabash siya, pinupulutan siya sa online media, di ba?
Correct.
Online, sa mga SOCMED, di ba? Hindi daw sasagot si Xian. Binabawalan siya ng Viva. Wag na, wag nang patulan ng mga ano, mga basher. Hayaan na lang, di ba?
Correct.
Para wag nang lumaki pa.
True.
Kasi pag sumagot pa siya, matutuwa ang mga basher. Ay, sinasagot tayo, the more bashing!
Oo, ayan na.
Di ba?
<laughs> Correct. Nandun ka ba, Tito, nung premiere ng Kuman Thong?
Oo, di ba? Nandun ako nung interview dun sa Thai actor. Hindi na ako umabot, may iba akong lakad eh.
Hmm.
Pero yun nga, di ba, ikaw, oo nga, na parang nakapalda siya.
Spotted siya dun, 'di ba, with bagong partner niya, oo.
Kaya, ano tawag doon sa palda niyo?
Hindi ko nga alam tawag sa palda yun 'no, pero parang kakaiba yung outfit niya dun, 'di ba?
Heel? Ano? Heel? Parang something, di ba? Oo nga. Pero eto na ha, yun nga, hindi mapapatulan ni ano ang mga bashers, di ba?
Bashers.